Okay, hello guys. Magandang gabi. Magandang gabi guys, no? So, isang panibagong tutorial na naman ang gagawin natin ngayon. Ganito ba ang mixer mong ginagamit? O ganyan ba ang itsura? Ganyan ba ang mga lahat ng forma na ginagamit mong mixer? Yan. So, ituturo natin ngayon guys kung paano ba pagandahin ang tunog ng ating music background at saka yung microphone. Kasi ano, tuturo natin guys kasi maraming nag StreamYard na gumagamit nito na ito ano mixer, ganitong klaseng mixer ano. So baka hindi pa nila alam no kung paano pagandahin ang pag kuan nito, pag set up to. Kasi baka yung iba alam na lang nila kung paano yan i-connect, pero hindi nila alam kung paano ang pag-settings nitong mga knobs, no? Itong slide, at saka itong equalizer, at saka itong mga knobs ng mga microphone, at saka saan, anong output ang gagamitin sa pag-set up ng StreamYard, no? So mayroon tayong <clears throat> ilang output ba to, no? So mayroong headphone output ito, mayroong XLR left and right, mayroong kuan siya PL, mayroong RCA. So isa, dalawa, tatlo, apat. So apat yung output niya. Kasi pansin ko sa iba, ang ginagamit nilang output ay itong XLR o kaya ito. Ayan. Lapit natin konti, no? Ito kasi yung ginagamit sa iba guys, ito. Pero pwede rin yan. At saka ito. At saka ito. Yung mga output niya, no? Kita naman yan, no? Output. Ayan. Output. Yan. So, kung ako ang mag-set up nito, yan. Ang ginagamit ko guys itong phone, no? Phone. So, start na natin guys para hindi tayo matagalan, ano? So, mag-wiring na tayo. Dito muna tayo. Meron tayong mga wire dito.
So, una ikakabit natin guys, mag-wiring muna tayo bago tayo mag-power, ano? Mag-power. So, ito ang gagamitin natin, no? Wire. Ayan. Ito para sa sound card. Saka ito para sa mixer. So, malaki yung butas ng kuan ng phone, kaya bumili ako ng ganito guys, no? Stereo siya, stereo. TRS. Yan, stereo. Ganyan ang stereo, no? Yan, ganyan. So, bumili ako ng ganito. So, isasaksak natin dito. Tapos, ipapasok natin yan. Okay, ganyan. So, ito guys, dito natin idudugtong sa accompaniment. Basahin nyo lang sa likod, no? Accompaniment sa yung V8. Yan. Accompaniment. Madilim. Yan. At saka sa ano din, sa mga wala pang mixer at saka may balak na bumili ng mixer kasi nakukulangan, ano? Nakukulangan sa tunog ng music background. Ayan, nakabit na natin yung kuan. Yung ito. From output to input dito sa sound card. Ayan. So, nakakabit na yan. Itong isang wire, ito, same lang sila ng itsura kanina, no? So, ilagay natin to sa live. Sa live. Kasi yung tutorial natin para sa live stream, no? StreamYard, StreamYard. Yan. May dalawang saksakan dito, live 1 or live 2. Either sa kanila. Kayo nang bahala, basta sa live yan. Tapos, idudugtong ko sa cellphone. Kasi cellphone lang ginagamit ko sa live eh. Ito, yung isasaksak mo sa cellphone, ano. Yan, sasaksak sa cellphone. So, mamaya na natin gagamitin yan, no? Mamaya na natin isaksak sa cellphone yan, no? Kasi isa lang kamera natin, guys. Basta ito ay para doon sa ginagamit mong live. Yan. So, magkabit tayo ng kuan, Headphone. Ito, may headphone tayong ginagamit, ano. Lagay na natin sa tainga. Tapos may saksakan dito sa likod ng V8. Dito guys, mayroon siyang earphone, mayroon siyang headphone. So isasaksak ko dito sa headphone, sa ano, dito. Sa earphone speaker. Nandito ko isasaksak yan. Earphone speaker. So makinig mabuti at sundan ang video para makuha ninyo, no, kung paano. So ayan, nasaksak na natin, no? At saka hindi na tayo kukuha ng, hindi tayo dito magkabit ng microphone guys, ano? Hindi muna tayo dito magkabit ng microphone kasi ang mixer na ito ay pwede nang gamitin sa pang microphone kasi yung effects niya, yung effects ng kanyang microphone ay maganda, maganda. At yung effects ng sound card o kaya V8, ang effects niya ay kayang kukunin dito, no? Kukuhanin yung effects niya dito sa mixer. So dito ako kukuha ng microphone, no? Dito ako magsaksak. Kasi yung isang kuan ko, kasi yung isang mixer ko nung ginagamit. So itong isang mixer kong ginagamit, no? Itong Boom G, yan, papatong natin dyan. Kapag ito ang gagamitin ko, hindi ako kukuha ng microphone dito, hindi ako magsasaksak ng microphone dito guys. Yan. Pang music background ko lang to. Kasi yung effects niya ay hindi maganda. Hindi siya maganda. Kaya kung ito ang gagamitin ko guys, dito ako kukuha ng microphone sa sound card o kaya sa V8. Dito ako kukuha ng microphone dito. Dito ako magsaksak, no? So, sa ngayon, dahil ito ang ginagamit ko na pang music background at saka pang microphone, no? So, saksak natin. Saksak natin yung wire. Connect natin sa channel 1 lang tayo magko-connect, ano? Yan. So, sa channel 1 tayo magko-connect. Magulo ang wire natin. So, kukonect natin sa channel 1. Depende na sa inyo, apat yan, apat, no? Kasi 4 channel. Depende na sa inyo kung ilalagay nyo sa 1, 2, or 3, or 4. Yan. So, nakadugtong na yung ating microphone wire dito sa, ano guys, sa ating microphone, no?
Ayan. Okay, para sa mga baguhan o kaya yung gumagamit na nito pero hindi pa nila alam kung paano pagandahin, no? Pagandahin yung tunog. Kasi may ano kasi, may ano bang tawag doon? May diskarte kasi dito guys, dito sa mixer. Kasi pag hindi mo alam yung mga pihitan, yung mga knobs at saka yung slide dito, kung hindi mo yan alam, so may chance na mag-distort o kaya mag-overdrive, distorted yung tunog ng inyong music background. Kasi hindi nyo nagawang tama yung pag-balance ng mga knobs dito, no? So, tingnan nyo guys kung anong gagawin natin, no? Para mapaganda yung tunog ng at yung music background, no? So, kailangan guys sa mga baguhan o sa mga mayroon ng ganito, gumagamit na ng ganito pero hindi pa nila alam kung paano itatama, ibabalance lahat, no? Yung mga knobs na gagamitin para sa live, no? Yan. So kailangan lahat ng mga slide sa baba, nakababa yan lahat, ano? Nakababa yan lahat. Tapos yung mga knobs dito sa kanyang microphone, no? Microphone. Naka itong bass and treble, low mid high, low mid high, yung nakakulay green. Yan, yung low mid high niya. Ay naka-center yan lahat, naka-flat yan, naka-center. Tapos yung panning niya, yung pan niya, naka-center din yan lahat, no? Dapat naka-center. O, ayan. Itong effects naman, i-zero natin yan lahat. Tapos yung auxiliary, yung kulay blue, i-zero natin yan. Yung gain sa taas, i-zero muna natin habang hindi pa tayo nagpatunog, ano? Tapos yung low and high dito sa kanyang music background na gagamitin natin is ano, i-flat din yan. Tapos yung equalizer, itong 7 band equalizer, ito nasa gitna, no? I-flat din natin yan sa gitna natin, no? Yan, lahat po yan nakababa tapos naka-flat, no? Okay, naintindihan nyo guys, no? Alam ko naman maintindihan nyo agad eh. Kasi may ano naman eh. Matalino naman kayo, di ba? So, ayan guys, na saksak na natin lahat yung mga wire, no? Mula sa microphone, sa phone, out, in dito sa kwan, in dito sa sound card, out, in, tapos live to itong dulo dito sa live na sinaksak natin doon sa live, dudugtong natin sa ating ginagamit sa cellphone, no? Yung ginagamit natin sa live. So, ayan.
Okay guys, no? Hello. Naikabit na natin tong kuan, naikabit na natin tong microphone, no? Mayroon na siyang, may ano na yung microphone natin, no? Yan. So, nakasaksak na siya. So, na mga posisyon, naka-flat pa ang ating slide, equalizer. Tapos yung mga green dito, yung low mid high niya. Pero yung volume na nakaalauna, yung gain. Yan. Nakalauna. Tapos yung volume ng microphone ay hanggang dyan lang muna, no? Hanggang dyan lang muna. Naka alas 10. <laughs> Alas 10 yung ano sulat eh. So, yung effects niya dito sa yung mga kulay orange, effects yan na, effects yan. Ito, effects. Tapos ito, effects. Yan, naka alas 4 lahat yan, naka alas 4. Pero kahit na pinihit mo ng effects dito sa dalawa, hindi rin yan lalabas yung effects kasi yung main niya, yung main effects niya, hindi pa natin na-adjust, no? Yan. Tandaan guys, yung mga low, mid, high, yung mga ano niya, yung pang trimmer, yung trimmer niya, yung magti-trim, no? Low, mid, high at saka yung equalizer, naka-flat pa yan lahat. So magbigay muna tayo ng kuan, effects niya. Low, hey, yan. Lumabas na yung effects niya, no? Yan, maganda siya pakinggan. So hanggang dyan lang muna yung effects. So ngayon guys, pagandahin natin yung microphone. Importante dito guys yung microphone kasi pag pangit ang microphone mo, kahit gaano ka pa kaganda, maganda yung boses mo. Pag pangit yung resulta ng mic, pangit rin ang boses mo, no? Kasi walang magandang timplada eh. Katulad ng magluluto ka ng gulay, no? Magluluto ka ng humba. Oh, walang ano, walang, hindi kompleto rekado, hindi yan masarap. So, dito muna ako mag-uuna sa ano, ng equalizer, 7 band equalizer, no? May effects na siya, konti. Dagdagan pa natin ng konti para ano, yan. Para maganda. So, ito ay naka-flat. So, ang gagawin ko dito guys, ilalagay ko ito sa itong slide na ito, ilalagay ko ito sa plus 6. Plus 6 na lang ako. Tapos ito guys, itaas ko pa sa plus 6, no? Yan. Hey, hey. Sound check. Yan. Tapos ito, di pala, mali. Yan. Ganyan. Ipa-plus natin to sa ano, no? Plus natin to mamaya. Hello, yan. Taas natin yan. Hey, check. Yan. Ito middle. So, itataas natin yung middle, 1 key. Kasi naka 7 band. So, parang kulang pa ng kapal. Ilagay natin sa number 6 ang bass. Hey, yan. Yung baho niya, no? Ito baho rin ito eh. Yan. Frequency. Ah, hindi. Yung ano, ano ba yun?
So, hello. Ayan. So, medyo makapal na, na klarong-klaro yung kanyang boses, ano? Yan guys. Hey, check. Dagdag tayo ng effects. Yan. Effects nito guys, pwede na sa live stream. Kahit hindi na tayo kukuha dun sa magsaksak dito sa kuan, sa ating V8. So, yan. Lumbas na, no? Yan. Volume natin ng konti. Yan. So, tapos na tayo dito sa equalizer. Huwag na natin galawin yan, yung equalizer, no? Hello guys, nakinig ba kayo guys? So, huwag nyo nang galawin yan. Steady lang yan, no? Okay, balik tayo dito sa linyada ng microphone. Yung low, mid, high niya ay hindi pa natin nagalaw. So, kung nakulangan kayo guys, kung yung parang kulang yung kanyang treble or high or mid or low, yung bass. So, mag-adjust na lang kayo, no? Adjust nyo na to. Yan. Yung low, kung gusto nyo makapal, so ibiit nyo yung knob ng low. Hey. Unti-unti lang, no? Hey. Tapos pakinggan nyo na kung hanggang saan ang inyong timplada. Hey, yun. Yan, maganda, no? Hey, sound check. Hey, sound check. So, yung S niya ay kulang para sa akin. So, dadagdagan ko siya na hanggang sa S, hanggang sa doon tumama sa aking gusto, no? Hey, sound check. Hey, sound check. Yan. So, hanggang dyan lang para sa akin. So, ito. Yung mid niya, yung mid, yan. Hey, sound check. Sound check. Hey, hello. Yun. Lumitaw na, no? Hello. Makapal na manipis. <laughs> Nasa saktong timplada. So, parang kulang dito sa, ano, parang nakulangan ako dito sa equalizer, no? So, iangat natin pa ito. Hey, check. Konti-konti lang. Sound check. Hey. Check, sound check. Hey, hey, check, sound check. Ayun. Gusto ko na yan. Okay. Tapos na tayo sa timplada. Sa music background, madali lang yan. Kasi lagyan mo na ng bass, lagyan mo ng treble. Ito. Ito yung volume niya. Madali lang yan. Ang importante yung microphone, no? Nakuha na natin yung timplada ng microphone, no? Okay. Tapos, lagi natin tandaan guys, yung ilaw, huwag natin paangatin, paangatin dito, no? Hanggang sa umabot ng clip, no? Ganyan lang. Ganyan maganda ang resulta niya, no? Maganda ang output ng music, background at saka yung microphone. Ayun guys. So hanggang dito na lang, no? Hanggang dito na lang. So thank you for watching. And please subscribe to my channel, DAVESCut7 TV. Sana meron akong natutulong sa inyo guys. Okay, bye-bye everyone.